Hi! Ako nga pala si May. Nakapag-asawa ako ng Chinese kaya nandito ako ngayon sa China. Nga pala, itong bahay na to, ito yung unang bahay na tinirahan namin dito pagdating namin sa China. Dito nakatira si Mami, pati yung mga magulang niya.
Si Wagong.
Yung papa ng mother-in-law ko. Ito naman ang labas ng bahay nila. Dito kami nakatira dati kasi ginagawa pa yung bahay namin. Sa mga nagtatanong, bakit ba daw kasama namin si mother-in-law sa bahay? Ang unang rason po dahil panganay na anak na lalaki nila mami at daddy yung asawa ko. Dito sa China, normal lang po yun.
Ko.
Ikalawa, hindi po ako Chinese. Wala po akong alam sa mga tradisyon nila. Kaya kailangan ko talaga si mami sa tabi ko para i-guide ako at turuan ng kung ano mga dapat gawin. Sa mga nagsasabing mahirap kasama ang mother-in-law sa isang bahay, hmm, para sa akin po, hindi. Maunawain kasi si mami. Malawak yung pag-intindi niya.
Maaalalahanin Minimake sure niya din na lagi akong may makakain, na lagi akong busog.
At maalaga. Pati nga yung mga binibili ko online, si mami nagbabayad. Connected kasi yun sa card niya. Minsan lang talaga si mami makulit. Kahit busog ka pa, gusto niya, kakain ka ulit. Minsan, pag nagsusumbong yung asawa ko sa kanya, nasabi, malungkot na naman ako, message ako ni mami. Lagi niya akong chini-cheer up. Tapos nung araw na kailangan ko magpa-check up, alam niyo ba, si mami yung pumipila para sa akin. Alam niya kasi na tanghali pa ako gumigising. Advice nga ng doktor, kailangan ko mag-exercise para bumuti yung katawan ko. Kaya ayan, alam niyo ba, kahit pagod si mami sa trabaho, sinasamahan niya talaga ako maglalakad-lakad or tumakbo sa labas.
Kaya
Para sa akin, hindi po mahirap magkaroon ng mother-in-law na kasama sa bahay.
Kaya
Super thankful talaga ako na siya yung naging mother-in-law ko. Yung pag-aaruga at pag-aalaga ng isang tunay na nanay na never kong naranasan habang lumalaki ako. Akala ko, never ko na ding mararanasan. Yung pagmamahal ng isang nanay na inaasam-asam ko simula nung bata ako, sa mother-in-law ko lang naranasan lahat yon. Lumaki man akong walang nanay sa tabi, pero ngayon for sure, tatanda akong may nanay sa tabi.